Hello guys! Ngayon guys, nandito tayo ngayon sa Ogaki Castle guys. Ngayon, papasukin natin ang Ogaki Castle. Ngayon, nandito tayo guys. Ang gaganda ng mga puno guys. So, papasok tayo sa loob ng castle. Titingnan natin kung ano ang laman ng loob ng castle. Let's go guys! Dito pala guys, may bayad ang entrance. 200 yen lang. Magbayad ka muna bago ka pumasok. Tara, samahan nyo kaming pumasok sa Ogaki Castle. Let's go! Ito na kami sa loob ng Ogaki Castle. Yan po loob guys. Ito yung loob. Ayan si ano. Guys. Yung history oh. Nung unang panahon. Pero yung mga ano, kabayo. Yung may TV nga yung history niya. Baril dati sa mga Hapon guys. Yun. Ayan, may TV dito guys. Ate. Mamaya na. Akyat tayo sa third floor. Ito guys, akyat tayo sa third floor. Ito yung third floor guys. Ito naman yung ano to. Mga bahayan. Yung mapa. Kaya tayo sa fourth floor. Nakataas na to, no?
Makikita yung baba. Yan guys, makikita mo dito, mapa lang din. Yan, si ano, sino yan? Sino kaya to guys? Oh guys, anime na to. Sino to?
Parang si Sarah yan.
<laughs> Ito pa, isang anime guys. Oh. Ito sa pinakadulo. Ito pa palang pinakadulo. Ang pinakataas.
その後、1959年、昭和34年4月に外観を昔そのままの様子で再建され、名実ともに。
Yeah, ayan. Ayun, ang labas guys. Dito na kami sa taas. Ayun si Noemi, nagpicture. Kabayo. <laughs> Si Noemi at si Milay, ayan oh. <laughs> Kita yung buong Ogaki din. Sa kabila oh. Kita mo dito sa dulo guys. May tambulo. Yung tambol na ginagamit ng matsuri oh. Baba na kami guys. Yan ang gawa niya, no. Masok ka sa Ogaki Castle, ito yung ibibigay sa'yo. 200 yen ang bayad guys. Ayun guys, palabas na tayo papuntang park guys. Ay, pababa tong hagdanan na to guys.
Hindi na, di tayo mapicturan. Hindi tayo.
Yan guys, park na to guys, yun. Yan na po ang entrance ng Ogaki Castle. Tapos ito yung kabayo nasa harap. Thank you for watching guys. Matani. Bye bye.